Alright, good morning mga kamix. Isang napakainit na umaga at para sa panibagong vlog na naman po natin. So for today's vlog mga kamix ay umakyat ako ulit dito sa bundok, dito sa Munting Bukirin para bisitahin ang ating niyog. So ayun na mga kamix, no. So matagal-tagal din tayong hindi nakapag-bisita sa ating bukid. So kaya ngayon ay umakyat tayo. Shoutout pala kay Troy Naidal. Yun sa Baluntay Proc 6. Shoutout sa iyo, Idol Naidal. Shoutout sa iyo, Idol. Sana ay natapos mo na yung private yate na ginawa mo. <laughs> Ay. Nagawa kasi yan si Troy ng ano, yate. So hindi ko alam kung natapos na ba kasi nga nakita ko siya nung nakaraang araw. Alright na, so shoutout sa ating mga viewers, subscribers, followers, sa ating mga minamahal na OFW. Good morning. Mega mega love shoutout po sa inyo lahat. And then sa lahat ng nag-follow sa aking Facebook page ay Kuya VER TV, Kuya VER TV, Kuya Ver, Ver, B-E-R. Shoutout sa lahat. At sa mga hindi pa nakapag-follow sa aking Facebook page, i-follow nyo na. Ito yung Facebook page ko. Alright. Grabe mga kamix, sobrang init. Whew. Grabe. Doon sana ako sa Nyugan. Eh, kaso umakyat daw si Toto, kaya umakyat na ako din. Umakyat na rin ako. Right mga kamix, dito na tayo sa area ni Kuya Jojo. Tayo sa pinakadulo. Hawa na ya oh. Boss! Oh! <laughs> Imong bayran! <laughs> Grabe mga kamix oh. So sa sobra sa kainit sa kalibutan mga kamix, ang mga sagbot ng alaya na yung taon. Lord, kanusa man yung taon ka magulan, Lord. Grabe, nanang inita mga kamix oh. Tinawa, sobra kainit, nangalaya na natanan.
Alright, magandang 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 umaga mga kamix. So magandang tanghali po sa ating lahat. So ayun, kung makikita nyo mga kamix, grabe, nalaya yung mga damo dito. Ayun, makikita nyo mga kamix, grabe. Iwan ko lang kung makasurvive ba itong pananim natin na mga niyog kasi napakainit talaga. Ramdam na yung ano, El Nino. Eh, napakainit dito sa aming area mga kamix. Kita nyo naman yung mga kawayan kanina. Ayun o, yung kawayan yun, yung mga kawayan ko dun mga kamix oh. Nako, parang mamatay ata to. Ayun mga kamix oh. Grabe ang init mga kamix. Eh, ayan, kita nyo. Di ba? Diri pod na side, laya pod ang mga sagbot. Oh. So grabe jud ang El Nino. So dito sa Pikas, nasunog na pod ang bukid dito. Motong napatawag siya ng bumbero, pero pag-abot sa bumbero, wala nang kalayo, patay na. <laughs> Ngadlok sa bumbero. So, sobrang init kasi mga kamix. Woo, grabe ka init yun. Eh, tabang mga langit. Basta pa man taon mag-ulan. Alright, so naa ta diri karon sa Pikas na area. Before mi mugawa sa gikan mi sa mong area sad, siyempre nami mga area na maagian. So kita nyo naman, sunog din yung mga damo. Woo, grabe. So ito yung area na ni Kware. So ayan oh. Eh. Grabe mga kamix, ang init oy. Woo, kainit. Eh, grabe kainit mga kamix. Hello. Alright, pauwi na tayo. So hindi pa kaya na mag stay sa bukid ngayon. Ngayong mga oras na to kasi napakainit. Grabe. Alright, pauli na mga kamix. For the first time, nakarga og duha akong bike. <laughs> Woo! Grabe. Naka-try doon sa og
Wala na yung butang sa kuwan na biranan.
wala. Naka-try yung taon mga kamix. Woohoo!
Ring asul. <laughs> Mahirap pero kakayanin. <laughs> Masakit pero tiisin. <laughs> Tiisin yung sitting ma.
So first time ta nag bike ride adventure mga kamix, na karga ha. Gikan na bukid. Oh ha. Oh.
Saan na mo gipakita na tumba kay murag <laughs> ulaw.
Wala na lang magpakita ito na tumba may kay murag ulaw man. Ah.
Alright, kita-kita na lang mayaha kay grabe ka init mga kamix. Alright, I'm back mga kamix. So nakaabot na yung taon mi diri sa balay nila parang kakidots, no. So for the first time nga nagbike ko nga naikarga sa atubangan pa, grabe. May na lang nakasurvive mga kamix kay wala man ko nagdalag bike si parang kakidots, kaya ako na lang siyang gisakay. Kay di makaya og maginahinay lamig lakat. Kay init kayo. So proven and tested, ligon jud si Gantik bike ni Gisa nga gipalit nako sa Makar. Alright, I'm back mga kamix. Magandang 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 hapon sa ating lahat. So for today's vlog ay tumitingala ako sa itaas mga kamix kasi nga nandito tayo sa ilalim ng niyugan. Magputol tayo ng mga damo. So kung kanina nakita nyo ako doon sa mismong area, doon sa bukid, doon sa bundok. So bumaba ako and then ito naman talaga yung pinunta ko dito para magputol ng mga damo kasi nga sa sunod ng mga buwan ay magpa-harvest or magpasaka na naman sila ng mga niyog. So kami naman yung mag ano dito, kumbaga magtapok ba. So ngayon ay ito yung puputulan din ng damo ulit, no? Sa mga nakakita sa akin sa vlog, yung past na mga upload ko, so dito po yon. So FYI lang, hindi po to sa amin ha, hindi po sa akin to. Kumbaga gumagawa lang ako. Alright, let's go. Alright mga kamix, no? So di talaga tayo magkumpiyansa kasi nga nahulugan po ng niyog yung auntie ko. So kaya tumitingala ako sa bawat puno na aking madadaanan para iwas disgrasya. Baka malaglagan tayo ng niyog, eh nako, delikado.
Alright. Ayun back, mga kamix. So, kunti na lang sana. Eh, mag alas 6 na kaya uwi tayo, mga kamix. Phew. Grabing init. So, ayun na, mga kamix, no. So, tayo'y pauwi na sa bahay nila Uncle Boyet, Laparing Kakidots. Kasi nga hapon na. Pahinga tayo and then magpadyak na naman tayo pauwi. Ayun, so pinapasalamatan ko lang ang lahat ng mga aking subscribers, viewers, kahit papaano, kahit na hirap tayo sa ating revenue, pero upload lang tayo ng upload. Yung iba nakapag sweldo na nga, dalawang sweldo na eh, tayo wala pa.
Hanggang ano lang tayo, isang swelduhan lang tayo kasi nga ang tagal mapuno yung $100. Ganun talaga yung buhay, hindi man tayo sikat, wala tayong kinakapitang sikat or kumbaga nigapang natin na mag-isa or ginapang natin yung mga views natin, no, kahit na nahihirapan tayo. So bonus na lang yun sa iba yung mayroon silang kakilalang mga sikat. Siyempre, pag dumikit sila doon, hihilain talaga yung views nila. So ayun, no. Shout out din pala sa ating mga minamahal mga OFW. Big, big love shout out. Sa mga sulok ng mundo naruroon, sana'y nasa mabuti lang po kayong kalagayan. And then maraming salamat sa lahat ng nag-follow sa aking Facebook page, Kuya VER TV. And then hanggang dito ko na lang tatapusin itong vlog this day. Sana nakaabot ka hanggang dulo, no, sa aking video ngayong araw. Alright, no? So hanggang dito na lang. God bless you all and bye-bye.